Paglapastangan. Isa sa mga paratang kay Jesus ng mga Hudyo ay ang paglapastangan sa Diyos. Ang pagpapanggap daw ni Jesus na Diyos, bagamat siya ay tao lamang. Nasabi nila ito sapagkat ayaw nilang tanggapin si Jesus bilang katuparan ng pangako sa lumang tipan na isusugo ay tagapagligtas. Sa kabila na nang na kay Jesus ang mga tanda ng Mesiyas o yung signs of Messianic era, katulad ng pagpapagaling sa mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo sa mga inaalihan nito, at iba pang mga kababalaghan, kibit balikat at pagbubulag-bulagan lang ang kanilang pagtanggap sa mga kabutihan at mga kababalaghan na ginawa ni Jesus. Wala kay Jesus ang problema sa tagpo ng Ebanghelyo sapagkat tunay na siya ang Diyos. Nasa mga Hudyo ang problema para hindi tanggapin si Jesus na Diyos. Hindi si Jesus ang lapastangan kung hindi ang mga Hudyo. Sa pagtanggap kay Jesus bilang Diyos, siya'y dapat na nasusunod sa ating buhay. Kaya nga tinatawag nating Panginoon sapagkat siya ang kinikilala, tinitingala at sinusunod. Sa pagkakasala, ito ang pagsunod sa sarili nating interes. Hindi ang Diyos ang kinikilala at tinitingala kung hindi ang ating sarili. Nagiging biktima din tayo ng tukso ng dyablo, katulad ng sa ating unang mga magulang. Sinabi ng dyablo, hindi daw totoo ang kamatayan pag kinain ng bunga ng puno. Nasilaw sila sa pagkaunawa sa mabuti at masama at ginusto nila ang kalagayan na maging parang Diyos. Ayon na rin sa aklat ng Genesis, Kabanata tatlo, talata lima. Kaya ang ating unang mga magulang ay sumuway sa bilin ng Diyos. Sinunod ang sarili at ginusto na pantayan ang Diyos. Ang tawag dito'y kalapastanganan. Sa pagkakasala at pagsunod sa sarili, gusto natin ay maging parang Diyos. We are making ourselves gods. Of course, with a small letter G. Tayo'y tulad ng mga Hudyo, lumalapastangan sa ating Diyos sa pagiging makasarili at pagkakaroon ng makamundong pamumuhay. Ito'y pagtalikod sa pagkilala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo Hesus. Paglapastangan, isang salita sapagkat ang sandigan natin ay ang kanyang salita.